Ako naman, ako naman. Pwede tuma- magtanong, ako naman.
Pwede na tumasang? Ano
Samay.
Ah.
dito?
Ah.
Puro tito lang.
Ah, ah, puro dito lang.
Ah.
Ano English ng kanin?
Lugaw, lugaw, <laughs> lugaw.
<laughs>
Ah.
Ay, hindi ilog ka. Ay, iba na sinasagot ko.
Ano?
Ah, ano, ano, ano.
Ano, umuo, ano ang sunod ng keyboard?
Raptor, raptor.
Raptor, raptor.
Hindi raptor, umuusa.
Ah, ah, mo, eh, karatin, kariton.
Saka tumatayo.
Kanino?
Ah, karatin na yun, kariton.
Hindi yung totoo.
Ayun na siya.
Ayun na si Ate Jessica.
Ang hindi na, hindi na mga English.
Maganda doon para kita lahat.
Diba?
Mga Tagalog, mga Tagalog.
Oh, mga Tagalog. Ano ang Tagalog ng ibon?
Kunin mo tayo.
Ipo, lumilipad, lumilipad.
Ibon!
Hindi ka makikita, hindi ka kak.
Dalawa, dalawa kayong nanalo!
Iba lipat dulo.
Ako!
Dalawa.
Yeah!
Dalawa kayong nanalo!
Nasa premyo ko, nasaan?
Hindi na sasagutin lang!
Sasagutin lang ba yun?
Alam pa rin niya?
Kala ko may
Ay, ito magtatanong, ito.
Oo,
premyo.
Ay.
sabay, masabay kayong magsalita.
Ayoko na, ayoko.
Ay, ay, magtatanong, magtatanong.
Oo.
Ayan.
Ay, Tito Ted, Tito
Ayan.
Ah.
Ted, nagtatanong. Ano
Ayan.
Ano, ano
English ng...
Ano?
gusto, ano gusto mo itanong ko?
Gusto ko yung hindi madali.
Ah, yung mahirap,
Ayun, mahirap.
Ay, madali, mahirap, mahirap.
yung mahirap. Ah.
Ito, ito, ito. Madali.
Ang madali lang yung tubig pagka pinuto.
Ma mahirap ito, mahirap.
Ayun ang mahirap.
Pagka niluto yung tubig.
Ayun yung madali.
Hindi.
O, ano English?
Ayun, pare.
Ano tubig?
Ayun.
Hindi!
Ah,
Kape, kape.
Ikaw English ko.
Ay, ikaw, English yun, ah.
ah, ano English? Water.
Kape.
Kape, kape!
Kape, kape.
Hindi!
Ano?
Ano yung pag pinuto ang lagi ang cup, hindi mauubos kasi ikaw magsalita.
Mainit, mainit.
Pag inano?
Pag pinindot, pag ma
Ah, pag pinindot ang ang
marami.
Ah, ah, ako naman, ako
marami,
Ay,
naman, ma'am.
hindi mauubos.
sasagot.
Oo, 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 mahirap.
Ako, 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 ako naman magtatanong.
Mani, mani, yung pare, sagot.
Ano ang sunod ng corned beef?
Ah, pare. Hindi, ako naman magtatanong.
Ah.
Ano ang English pag uh, tinawagan, hindi sumasagot?
Hindi ako magtatanong.
Lobat.
Hindi ako magtatanong ano ang English ng corned beef.
Corned beef?
Pusa, pusa.
Pusa, pusa.
Pusa, ah, pusa.
Hindi, di ba nanganak, nanganak ng corned beef?
Kuting, kuting,
Ano English?
Ay!
kuting.
Kuting, kuting!
Ano English ng malaking pusa?
Ah!
Big, big.
Ako! Bigat!
Baka, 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 baka.
Bigat! Bigat! Ha? Kasi, ikaw naman pa. Ano
Ay,
Ayun.
ang English ng dog?
ah, sige.
Ano English?
Eh, bubulong pa, bubulong.
Eh, ayoko madaya. Ayoko, ayoko.
Ay, madaya.
Oo, oh, alam na sagot.
Madaya.
Ito sasabihin sagot.
Madaya, madaya.
Sasabihin sagot.
Yan, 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 tanong mo.
Sabihin mo na!
Oo, oh, sabihin mo.
Dog!
Ayun.
Ayoko madaya. Ayoko na.
Ako naman!
Madaya po.
Oo, sinabi yung sagot eh.
Ay, ay, ayaw na, ayaw na.
O, si
Oo.
Ala.
Jessica naman, si Jessica.
Alang marites. Alang marites.
Ano ang English sa cat?
Ha?
Cat.
English sa cat.
Putol.
Cut! Alam ko na!
Goat, goat.
Good.
Hindi!
Kambing, kambing.
Gumingiyaw!
Kambing.
Huwag mo sagutin, pare.
Sabi Sinulong pala.
Pare, pare, bulong.
Ah, tama ba? Tama ba yung sagot?
Panalo! Panalo dalawa!
Ay, ay, panalo kami.
Tita Ted naman ah.
Ah, sige, sige, sige.
Tito Boy naman ang tanungin mo kung ano.
Ah, ako, ako.
Ayun lang.
Dalawa Kuya C J!
Ah, sige, si Kuya C J.
Ano sagot? Mananalo dalawa!
Ma, sige, at tanungin mo ko si...
Sino ang malakas uminom? Ayan, ayan.
Ayun.
Ano malakas ang alak sa dalawa?
Ah, ayan.
Ayan, ayan. Tanong mo.
Kaya, ah, sabi tayo may bulong.
Ano, ano, ito yung, ikaw yung hindi alak, ikaw yung bebe ito alak.
Ah, ayan.
Ah, sige, sige. Hindi sa, sige, anong?
Ito ang hindi alak.
Ah.
Ito din, ang tubig lang.
Ah. Ay.
Saka R C.
Ah, sige.
Ito, tatanong ko, Kuya C J, ah.
Ano ang
Paano isilit ang bata sa sa
Hindi ako
Sa drum.
sa drum? <laughs>
muna!
Pala yung anak na.
Kaka.
Tiyak mauubos natin yung alak pare.
Ah, sige. Tawagin mo ako! Ako!
Hindi tayo malalasing.
Labas mo na lahat para pa.
Ano, English?
Hindi, mawawala pa rin lamig.
Video mo na, uy, video mo.
Ay, pare, naka, naka-video eh.
Ah.
Ano ka, video mo?
Kuya Christian naman pasagutin mo.
Ayan, ayan, Kuya Christian.
Ah.
Ah, sige.
Sabihin mo na.
Ala pa tanong, ala pa tanong.
Tanungin mo muna.
Tanungin mo muna. Oh. Huwag pa bulong nga madaya.
Sabihin sagot pare, ano yung sagot.
Nakikinig din naman yun.
Wala, tanungin mo ala.
Ah.
Sabihin mo na!
Ah, sabi mo.
Kaya, kaya pala ayaw sabihin. Ayaw.
Bye!
Ah, ito,
Ano ba? Ano ba?
Ay, Kuya Christian naman.
Kuya naman.
Ano ba? Ano ba?
Ano English sa alak?
Ano?
Lasing.
Natawa ko sa puso. Yes!
Pero may laman.
Oo.
<laughs> Pero may laman.
Oh, tama!
Ay, tama!
Tama!
Ay, Kuya Christian daw, tanungin mo. Ay, Kuya Christian.
Ayan, tanong mo.
Ano ito sa cat?
Ano ito?
Ala!
Ah!
Ako, ako, ako sasagot.
Mali, mali, mali!
Ah, ah, ako sasagot.
Hindi ako muna! Tapos!
Oh, hindi pa
Alam.
Di pa ako
tapos tanong.
Ah, di ba ba?
tapos!
Oh, hindi pa tapos tanong.
Ay, sorry, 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 sorry.
Hindi pa.
Sorry.
Tapos.
Oh.
Pag may tapos na kayo naman.
Ah, nga naman.
Ah, sige, sige.
Ah, sige, sige.
Bawal pa haba.
Ah, tanongin mo na, tanongin mo na.
Ang minanalo, ilang dalawa kayo, bawal kayo.
Tanongin mo na. Kuya Christian.
Oh,
Ah, sige, sige. Ah.
Hindi kayo tama.
Kuya Christian naman. Oh, Kuya Christian naman.
Hindi, hindi kayo tama, hindi kayo tama.
Oh. Ay, ay, ay. Yung kuha yun.
Kayo, hindi kayo
Oh,
Ay, ayun.
tama, hindi kayo tama.
Yung Marites, yung Marites eh.
ay, Marites. Ito, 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 Marites.
Tama.
Hindi ako.
Hindi ka tama, hindi ka tama. Ako na marites kayo.
Pinagay kayo!
Ay, Kuya Christian na lang.
Ma, nagmarita na naman kayo, hindi na kayo tama.
Oo. Yung Kuya Christian na lang tanongin mo.
O, tanongin mo, sige.
Nagmarites ka na naman, hindi ka na tama.
Oo nga.
Ako!
Pwede ka, magmarites ka na.
Pwede.
Bakit ganun?
Oh, sige.
Ba't sila pwede?
Oo, Kuya Christian.
Ah, pwede na, pwede na.
Pwede ka na.
Sige, tanongin mo na.
Ah, pwede na, pwede na.
Ako! Hindi ka na pwede.
Eh, ako eh.
Ah, ah.
Ako, pwede ako, yes!
Hindi ka pwede.
Ako!
Pwede.
Oh!
Papa, hindi ka, hindi kita pinapayagan ngayon.
Kuya C J, pwede.
Ikaw naman magsalita.
Ayan.
Yeah.
Ano English?
Check!
Ano English sa ampon?
Hindi ako na!
Ay, di ba? Di ba? Di ba? Ano?
Ako sasagot.
Papa!
Ay, sorry, sorry.
Ako sasagot.
Sorry, sorry.
Ah, kami sasagot!
Ako sasagot.
Hindi pa!
Ako sasagot!
Wala pa, wala pa!
Ako si Jessica!
Ako sasagot.
Hindi, may tanong pa pala.
Hindi pa ako tapos!
Ah, di ba?
Ako! Ako!
Ako!
Hindi anak!
Oh. Oh.
Huwag maingay na naman!
Napulot sa tayong kalabaw.
Oh.
Hindi! Huwag mo na maingay!
Ah, huwag ka muna maingay. Ano ba? Oh. Oh. Ah, ayan.
Sige. Pare, tuloy mo.
Ah, sagot mo yan. Ah.
Tatanong ba ako?
Ngayon, magtanong ka na!
Sige.
Ano English sa ampon?
Ay, ngayon.
Aba, naman, naman!
Nagmarites ka na! Papa! Magtanong!
Ah, wag ba? Wag.
Huwag ka muna magtanong.
Ah, wag muna.
Oo, oh,
Ay, ay.
Sige, sige, sige.
Hindi pa tapos.
Ah, sige, sige, sige.
ay, hindi pa tapos kasi.
Ako tapos.
Ah, sasabihin mong game na.
Sige.
Game na.
One!
Game na!
Hindi, wala pa. Ikaw naman sasabihin mo ngayon na.
Ah, sige, sige.
One!
Game na!
Wala pa, hindi pa ako nagbibilang. One, two, three, go! Game!
Game na!
Baka mahulog ka eh.
Ayan, game na! Magsalita! Huwag na kayo magsalita!
Ayan.
Tahimik na!
Ah, sino magtatanong?
Ako, magsasalita ako.
Sino magtatanong?
Ano English sa...
Hindi, huwag ka magsalita!
Ay, hindi ba? Sorry.
Sino, sino magsasalita?
Lolo Boy, eh, si parang Boy, Tito Boy.
Ako di, di ako magsasalita.
Ah, ah.
Nasalita ka na kirekek!
Hindi ka na pwede.
Kaya pwede na magsalita yung lahat!
Ah, lahat.
Abon, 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 abon! Sino ang sa, ng
Ano English?
Mayo ka na dyan, sa'yo ka na lang.
Ampon.
Hindi! May palaro na
Hindi, kakanta, kakanta. Hindi,
Ayan,
naman!
Ah,
kakanta yan eh.
kakanta.
May palaro na naman
palaro, palaro, palaro.
Oo, oh,
ako!
Ah, sige, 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 sige.
kakanta, kakanta.
Bawal uli magsalita!
Ah, sige, kakantahin, kakanta.
Ayan.
Kakantahin, kakanta.
Ayan.
Ah, sige, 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 sige. Kanta na lang.
Kanta ka muna, flower.
Ano English ng ampon?
Yes!
Ira.
Ikaw
Kaira daw ampon.
Syra, Syra.
Tama, tama, tama ba mali?
iyak kita.
Hindi ba Syra?
Tyra.
Eto, ano ang English na?
Oh.
Basketball!
Ako! Ako!
Lucky me, lucky me.
Kinakain!
Ako, ako, ako.
Balaskanton!
Ah, palaskanton.
Lucky me, lucky me.
Lucky me na.
Oh.
Sabihin mo, lucky.
Lucky me!
Kayo, ikaw naman kayo dalawang lucky me.
Ako sumug.
Sino nanalo?
Sino nanalo?
Sabihin niyo mga lucky me, ikaw.
Palo, palo!
Hindi!
<laughs>
Ah!
Buti lang din eh.
Sanay naman
Iiyak na, magtatampo na eh.
Kaya masyado papalaro.
Wala sa akin.
O, ano nga English sa dagdag pa?
Ako!
Aw, aw.
Ako!
Aw, aw.
Oo.
Ah!
Tama na naman.
Panalo ka, Papa.
Panalo.
Eh ako eh, aw, aw din sagot ko.
Eh, siyempre.
Di panalo din ako.
Hindi ka
Pag nahulog ka din.
Ay, ayaw kang ngipin. Walang bungi.
Ah.
Si, ano English na walang itlog?
Ah, iba. Di ba ito?
Oh, sige, sige. Sabi, sabi.
Ano English na bulok ng ngipin?
Ako! Ako!
Ayun daw, si Ate Joy daw.
Eh, ayan, ayan.
Ako!
Hindi ako. May ngipin ako.
Ako! Ako!
Ako nga!
Ay! Ay, hindi. Ikaw na.
Oh.
Ay, tingnan mo.
Ako.
Tayo na.
Bunganga ka to.
Toothbrush, toothbrush.
Hindi! Hindi, tignan ko. Ah, bunganga mo.
Tooth, toothbrush, toothbrush.
Toothbrush.
Hindi pa, titignan ko lang bunganga mo.
Ah.
Ah.
<laughs> Hindi ka na check, mali ka na.
Ayun.
Oh, mali na.
Kasi bungi.
Ay, bunga.
Bawal yung bungi.
Ah, bawal ang bunga.
Ah, bawal ba yung bunga?
Hmm.
Sa Tito Ted, tignan mo sa Tito Ted, tignan mo.
Hindi, ayaw mo.
Patingin! Patingin!
Ayan na!
Ah.
<laughs>
Hindi! Ikaw hindi! Hindi!
Masakit yung masakit yung isang
Nagano ko sa'yo.
Sino nanalo?
mga Sino nanalo?
Sino nanalo?
Ako, ako, ako nanalo. Oh.
Sino nanalo?
Oh, ako nanalo.
Mamaya sira na yung short mo diyan.
Wala na nga.
Ako nanalo.
Ano, ano naman ang
Tignan mo yung ngipin ng Tito Ted kung bungi o hindi.
Ano?
lumalabas na?
<laughs> Ayan.
Ayan.
Suot mo sa kanya, suot mo.
Ah, sukat mo. Ay, sukat mo nga doon.
Dali!
Kasi mamang hindi maluluwa.
Sino nanalo? Basta sino nanalo? Sino?
Bakit naluluwa din ang ngipin ko?
Ako! Ako! Hindi ako bunga. Hindi ako bunga.
Sino nanalo ka?
Ano naman ang check na sagot na nag-aaral?
Ay, hindi ako bunga. Hindi ako bunga.
Bakit hindi ako?
Ano sumagot?
Ano yung sagot? Ano?
Sa akin mo rin bulong. Bulong mo rin sa akin, oh.
Ano, ano, ano?
Bilis. Sasagot din ako. Para sabay kami ni Papa mo, huy.
Oh, sige, sige.
Oh, sabihin mo rin sa akin. Uy, para sabay kami sasagot dalawa. Oh, oh, sa akin na lang, oh.
Si Papa muna.
Okay ba?
Sa
Basta
Sige, sige, sige.
Oh. Hoy.
Tapos,
Sabihin ko na ba?
O, sabihin niyo na dalawa!
tapos eh. Ah, sige.
Oo, sige.
Ah,
Tapos,
One, two, three.
Ikaw muna, ikaw muna.
Eh, bigay mo na nga para sa dalawa.
nagmo-module.
Ikaw, ikaw naman.
tapos eh ano, yaplot.
Ano? Eh, mo-module.
Nagmo-module.
Tama kayo dalawa.
Ako, ako, ako.
<laughs>
Ako, ako, ako.
Hindi ka lang.
Nagmamaktol. <laughs>
Gusto ko tama, hindi ka nasagot, check ka na.
Ay, di mo binulong kasi sa akin eh.
Oh, ano yun?
Pabulong ba dali mo?
Mamaya ito, sarap ng tulog ng bata.
Ano ang sunod na nag-aaral ng logic?
Ako! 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 Matalino. Ano? Oo, sige. Nagmamodule! Nagmamodule!
Dali, dali, dali ako, dali.
Huwag ka maingay.
No. Ano?
Ah, sige, tapos si C J.
Nilalagay sa drum.
Nagmumula.
Ako!
Eh, pare, pare.
Hindi nagmamodyo sinabi ko.
Oh, game. Ano, dali, ano, dali, dali.
Hindi, hindi pa ako tapos.
Ah, hindi pa tapos.
O, sige, sige.
Ano English na buwan?
Ako!
Ako, ako.
Ako!
Sudamon!
Ayoko madaya.
Para Roger. Ah, sige, sige, sige.
Sudamon. Eh, parang boy, ikaw sasagot eh.
Saan ka punta?
Ako, ako, sasagot.
Ako! To the moon!
Oh.
Saan ka punta?
Saan ka punta?
To the moon!
<laughs> Saan ka punta?
Woo!
Ako, ako sasagot.
Ito, sasabihin sa'yo.
Ayun.
Ah.
Ako, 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 sasagot.
Wala nang tanong.
Ah.
Oh, wala na tatanong.
Sagot na
Ano, hindi ako
Huwag
agad, sagot.
sasagot.
muna sasalita.
Ah, sige.
Oh, sige, wala.
Check ka na kasi nagsalita ka.
One.
Kasali.
Hindi ka nakasali. Check ka na!
Check na.
Na.
Ano English ng batang lumalabas ang u ang uhog?
Magsalita na lahat!
Syra, Syra.
Cyrus, Cyrus. <laughs>
Syra.
Magsalita kayo lahat. Bawal ka ba magsalita?
Yan ang ano
Ah, bawal,
Bawal ka,
mga
bawal pala.
bawal, bawal.
Stephanie Jana.
Bawal pala.
Ito nga pwedeng, ito na pwede magsalita!
Para sa dito ha. Ah.
Sino ang batang labas ang uhog?
Ako!
Check ka na!
<laughs>
Check ka na sa kilid.
Ano?
Check ka na raw, hindi ka na pwede magsalita.
Sorry, sorry.
Check ka na.
Ito na pwede ah, magsalita. Bawal na din.
Ay, Kuya C J, Kuya C J.
Pwede ka na din? Hindi na kayo pwede. Check na kayo.
Sasabihin ko na ba? Sasabihin ko na yung sagot.
Ay.
Okay. Sabihin ko na din
Sipon! Sipon!
Sipon!
kayo.
Sipon! <laughs>
Sipon! Hindi ba?
Mali.
Ay, nadikit sa mukha, oh, sipon.
Ano nga? Hindi ko madinig eh.
Lalagay sa mukha yung sipon. Dikit mo, dikit mo.
Ano?
Dikit mo, dikit mo yung mukha.
Hindi ko nga maintindihan. Ah, hindi ako magsasalita.
Tapos yun.
Oh, sige. Tapos na ako magsalita. Hindi na ako magsasalita.
Okay, ano?
Hmm.
Magsalita ka ba din?
Oh, sige.
Ano ang English ng call?
Sipon!
Sipon! <laughs>
Ay!
Ano English ng uhog?
Hindi ko maintindihan eh.
Sipon.
Ay.
Diyan ako ang tissue para para yung sipon.
Ilang buwan ka na dyan eh.
Sagot na naman, pare.
Ano tigil siya bakuan?
Sagot na.
Sipon!
Hindi na!
Hindi ba, hindi ba? Suminga ko muna, suminga.
Uhog, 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 uhog.
Suminga.
Naku, basta.
Yan na, isa pa nga.
Hindi, sumipon mo. Hinga.
Wala mo. Wala akong gamot!
<laughs> Baka pag sumipon, sa bibig lumabas.
Ah, hindi. Ano, ano? Ah, nag, oh, wala rin. Sa Bicol. Wala. Oh, sige, sige.
Ha, alam ko na.
Ako, alam ko na, nadinig ko eh.
Pare, meron pa tubig.
Na, nadinig ko. Ah, tubig? Ah, wala na. Wala na.
May ano eh.
Ito ako na lang doon.
Eh, hindi ko pa alam ito. Ano man ito?
Sasagot ka na lang, pare. Basta sasagot ka na lang.
Ah, sige.
Sasagot ka na lang.
Uhugin kita hindi mamaya.
Oo, ganyan ka bawal.
Naku, yun na.
<laughs>
Ah, alam ko na yung sagot.
Pare, pare.
Ay pala pa eh, yung walang laman.
Tawag kasi bumulong.
Oo, wag na. Oh, dito na lang sa akin.
Mau, maupo ka nga naman.
Oo. Oo.
Wait lang.
Jay, Jay, Jay.
Wala ako.
Jay, Jay.
Hindi ka ayaw magsasalita pag narinig ko kayo.
Pare.
Sige, nagsalita ako!
May sinasabi Lolo Boy.
Oh.
Ako, cowboy!
Ay, Tito Boy.
Cowboy!
Ay, binubulong sa akin, oh. Oo.
Yeah!
Ganda na.
<laughs>
Check ka na ngayon!
Sige na naman.
Cowboy! Ano?
Di po.
Umaya na kayo pumalo eh.
Hindi. Sinisip.
Ah.
Ay, pamalo.
Ay, pumalo ng pare boy, tahimik na tayo.
Pare.
Ayaw na, ayaw na. Tatakot ako, tatakot.
Oh, ta tahimik na ako. Ta tahimik na, oh. Ano, ka makikibo.
Pamalo kaya na.
Wala nang mar wala nang marites, wala nang marites.
Pamalo ako kaya natahimik ka.
Ako ba? Hindi mo ako papaluin? Ah, bakit?
Wala nang marites eh.
Malakas ako pumalo.
Hindi mo papaluin.
Ay, si parang niya.
Oh,
Testingin mo dyan.
Hindi mo papaluin.
mahaba ito, yung dalawa.
Testingin mo nga sa puwet eh, Lolo Boy. Pare boy.
Simon! Simon!
Naawa na kita!
Ah, ano sagot?
Jollibee!
Jollibee.
Hindi, ang sagot eh, ano?
Jollibee.
Sinisipon.
Ayun.
Uh, tama ako, no?
Tumayo ka!
Ayoko.
Bigyan mo si Jana, bigyan mo si Jana.
Ayaw nga.
Ba't mo kay Jana eh?
Ano tama?
Sino hindi papaluin?
Tapos, tapos ko
Sarap pare ito.
Sino hindi mo papaluin?
na! Tatapos ko na ngayon ba?
Sino hindi mo papaluin?
Tao, tara!
Sikat ng araw eh.
Ayun, ayun.
Saan tayo
Ayun,
Oo nga, ito.
pupunta?
ang sarap. Ang sarap po eh.
Yan, sa'yo.
Paano ito, ma...
Yung big boy ng araw eh.
Ah.
Tsaka yung sede. Ay, sede, ano pala yun?
Akin to, Jay.
Noise.
Akin, kaya ko na. Okay.
Wala na!
Parang...
Sarap pulutan, ano?
Nakainom na ako bago umihi.
Mami, palaro na naman!
Parang...
Ano ang English na pusa?
Ayun! Pusa daw.
Yung corn beef, corn beef.
Kukuha na naman ang pumalo.
Oh.
Hmm, nadumi na ako.
Kung wala ko pamalo ngayon. Yung mas makapal.
Ay!
Ang ina!
Iniinom ako.
Saka pa rin mo i-upload.
Pero ka na.
Eh, ala pa siyang na,